Ayan, good morning ulit sa inyo. Special mention ano sa minamahal kong magnanakaw. Hindi lang pala ikaw, madami kayo eh. Alam ko madami kayo, di ba? Dahil hindi kayo dito makakanakaw ng kung mag-isa ka lang dahil madami yung ninakaw nyo eh. Ayan. So, ito yung kinunan nyo ng net. Ito. Area na to. So ngayon, gumawa na naman ako panibagong bahay. Ito. Di ba? Ang bilis, di ba? Dahil ginawa ko to kahapon. Ngayon, ay kagabi pala. Pinaakyat ko na to eh. Yung ampalaya. Nabugbog nga lang eh. Yan. May mga bunga na to eh. Nalaglag yung iba. Iba ang bilis. Dahil kagabi, pagpunta ko dito kagabi, pumunta nga dito yung kapitbahay ko eh. Yung ninakawan nyo. Diba? Dahil lumabas din siya kagabi. Nag-ikot-ikot din siya. So alam ko lumabas din kayo kagabi <laughs> ito. Baka hindi tayo baka sa ibang location kayo pumunta. Ano? Tigilan nyo na yan. <laughs> So, sa inyong mga magnanakaw, special mention sa inyo, no? Mabilis lang naman sana ito gawin eh. Huwag na kayo magnakaw dahil ito mabilis lang naman ginawa ko kahapon. Ngayon nakakabit na sila eh. Saka hindi naman to gaanong magastos. Unlike yung sana hindi na ako bumili ng net eh. Dahil magastos yung net. At saka yung net na kinuha nyo, tagal pa yung gawin, dami pang posteng ilalagay mo. Diba nakapalibot? May poste pa sa gitna. So dito, konti lang na poste, naglagay lang akong kawayan doon. Makakabitan natin. Ito, kawayan. Ang bilis lang ano, ginawa ko lang ito mag-isa kahapon. Ngayon, kagabi, ito, nakabit ko na, napaakyat ko na sila. Diba? Dahil maganda yung buwan kagabi, sabi ko, para hindi masyadong mabugbog ng init. Dahil ngayon, ang ganda, ang lakas ng init, oh. Maga pa lang. Baka hindi masyado sila mabugbog. Kagabi ko sila pinaakyat. Ano, nakaakyat na sila. So, advice ko sa inyo, no? Lalo na sa mga magugulay dyan, sa inyo, mga magnanakaw, no? Para hindi na kayo magnakaw. Sa bagay, baka nakadikit na yan sa katawan nyo eh. Ano? So, mabilis lang naman to gawin eh. Lalo na sa mga kapwa ko magtatanim ng gulay. Mas magastos kayo sa yung net eh. Saka mas matagal gawin. So, nakita ko mas mabilis to gawin. Mas madali. Ito. So, lalagay na lang ako ng nylon net sa taas. Ano? Mamaya bibili pa ako dahil kulang yung nylon net ko eh. Bibili tayo. Kaya sa inyo, no, sa mga magnanakaw, ano, kung babalik kayo dito at kukuha ulit kayo ng ganito, ng nylon net, at saka itong mga bahay kong ito, dala kayo ng plies, ano? Dahil ito mga nakatali ko to ng plies, oh. Ay, <laughs> nakatali ko ng plies. Ng alambre, ayan oh. Katali ko to. Ayan.
Dala kayo ng flies nyo ha, kung pupunta ulit kayo dito. Ayan. Maganda na yung bahay ko, di ba? Kaya sabi ko sa inyo eh, lumabang kayo ng patas. Mga magnanakaw dyan. Huwag na kayong maglamang sa kapwa dahil mabilis lang matugawin eh. Di ba? Oh. Nakikipagsapalaran pa yung buhay nyo eh. Matimingan kayo ng iba, kawawa kayo. Di ba? Mabuti ako mabait. <laughs> Tutulungan ko pa kayo pag natimingan ko kayo dito, tutulungan ko pa kayo, bibigyan ko pa kayo ng ganito. <laughs> No? Kaya mag-ingat kayo sa iba. Baka matiyempuhan kayo. Yun lang, ano? Sa mga minamahal kong magnanakaw dyan, mag-ingat kayo sa iba. Baka, yun nga, baka matimingan kayo. I love you pa din.